Uwa, yo, what's up mga kabaluga? Today is new day. So ngayon magkapangpangan tapapo na eh. Ngayong araw nga pala pumunta kami sa S M Pampanga. Ay, awa nga pala Kapampangan tapa pala. Sorry, sorry, sorry. Uy, tapo pala, may panagkat kaming munta S M dahil ikalbo mangulit ne. O talimi na kanu dadala ketang S M, ketang pipamyalungan kanu, keta Robinson. O Diyos kong anak ne, ala na yung balong gewa nung ali gumastos. Pangulitan na kay papo na bingi kanyan. O ngeni, mineman dati sing anak ini. Uy, ta, may sunod na naman po buri.
Daddy Bin, ikang, ikang kuya ko.
Kuya mo ko ah.
Opo.
Daddy mo ko, kaya mo ko.
Kuya da ka.
Ha?
Daddy da ka.
At sabi mo, kuya mo ko. Kuya mo ko ah.
Yan.
Ano ka ba?
Ah, tumalugay. Alali na, ma. Alali na.
Uy, tapo pala kaya rin ang Pepa makeup mami na. May danop ya po kabalugat, sinali ang pamangan. Siyempre mga nakurin, danu pa nakurin ken eh. Habang mamangan kami at tsuke kening kilwal, mamyalong neman po yung kabalugang malati. Ayan po, eh, nabalo ng pangawan na yamu po dili, solo na po kanyan ni pipamyalungan ken. Yamon dili mamyalong kanyan ken, sabi ko, gang pangulam mo rin pialungan ken, ayos mo. Nung tutusin mo mga kabaluga, kaburi na kanyan yan, yung makanya na pangawan na. Pilang bengi na po kasi mangulit kaya kami, bisa na po kanu mamyalong ketang pipamyalungan na kanita. Uling po nga tatandanan no. Uling po nga tatandanan na, ita may ngulit na naman, may sunod na naman po buring kabalugang ngayon. At kaya rin na pala may miyalong mga kabaluga, minta kami kayo ng gulot S M, kaya ni pong Sky Ranch. Mag-request na naman ng kabalugang malati sa kaya po kanu ketang kabayan dudurot. Uy, tapapin po, sinabi ko ketang mami na sali na pong ticket, ba nang misa kayo ni makulit na ini. Sinali na po palang ticket ni mami na, nya pinayan miya kayo ng gilid. Fast forward tanay mga kabaluga, tsuna kaya pala kayo ng rides. Sina kaya na kaya kayo ng kangaroo lundag-lundag, malilyo na ako. Tinga na kayo niyo, teya pa malilyo. Uy, ta, habang mag-enjoy kami nga duwang kabaluga, ya ako rugo malilyo na ako ken. Sipan mo na mga kabaluga, dudurot na ilulundag ya, paano nga malilyo ken?
Bien! Bin!
Ay, salamat mga kabaluga, may yari-yari ning duduro tayo nito, tikwa ko milyo. O tinga nakamalati ngayon, bala mo walang milyari. Mag-request siya pa ken, bisaya pa kanu. Sabi ko kaya kita tanamang kabayo, aduduro, tay tapin po pala misa kaya nakikining kabayo, kabilis na. Pinandit kanyan magumpisa na yung dumurot yan, o ita mga kabaluga, dinurot na ipin man. Pagtripan miya pa'y mami na ken, kabang mag-video ya. Ayan, mag-S M L ya, S M L. Kuya, kuya na ako niluklok masalese, kenuling malilyo na ako, nya pimpesali na akong prop ka mami no. O hangga kay ninamo mga kabaluga, dakala salamat kay pamanalbe mo.